Bye-bye! Babalik na mga pagkain ko.
Bye, Pashing. Smile. Con i denti.
Cheers tayo mga pare. <laughs> Eh, secret. Hindi pa, hindi pa. Bawal pa pakita. Ah.
Hindi pa nalabas.
Tikim lang, tikim lang. Muntik na pa mahulog. <laughs> Ano ha? Ano ha?
Ang init dito, putik. Tas kahapon, ulan na ulan.
Yeah. Baba, medyo kung ulan na ulan kahapon. Haba na ng buhok ko, putik na yan. Yun. La nostra stanza. Yun, yun. Ano?
Lo stanno già pulendo.
Oo.
Sì, may ilaw na eh. Pinatay ko yung ilaw.
Wala, may mumu. Eh. Blue Water Resort Mumu. Oh. LOL! Haunted, uh, haunted Blue Water Resort Mumu. Mumu World Resort, Mumu Hotel, Mumu.
Mumu, ikaw mumu.
No, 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 Nico. No, basta, Bebashing, basta, Bebashing. Basta, basta, Bebashing. Bebashing, basta, basta.
Oda.
Dahil nahihilo na ako, nahihilo ako, <laughs> nahihilo na ako, nahihilo. Nahihilo. Umpo lang, ganunin mo.
Ayo.
Ah.
Dali.
Ah, bigat.
Mas mababango yung sa'yo.
Oh! Oh! Ah, eh! Okay, try mo ako, try, try ko, try ko, bilis. Upo ka muna, upo ka muna. Kuya, baka ako, ako sisisihin mo eh.
Oo, upo ka muna. Sige.
Bay, upo muna po. Guarda. Bis.
Pag edi pag tumayo ako, taon ka.
Eh, si.
Tatayo ako.
No. Mm. Mm. Uh, uh.
Eh.
Uh. I'm unstoppable. Can you now mean one tonight?
Now look at this.
Ito.
Hmm.
Tayo.
Cheers tayo. Naglandian pa nga sa airport. Maghanap ulit kami ng chibo. Ciao.
Ano nga pag slow mo? Sobrang bagal?
Mm. Ito na lang ako.
Oh, may treno! Look, yan! Choo-choo! Lola, baka maano kayo? Unboxing. Tatry ko sa laptop. Parang ang laki. Yun, kasha.
Sakto?
Ah.
Totoo baga, totoo.
Buksan natin pampag ano to sa space.
Oo nga.
Bakit may ganito? Ano to? Ano yan?
Sabon.
Ba't may sabon?
Pre.
And ito. Ito yung kay Lovely.
Ano yan naman?
Cotton candy, watermelon.
Isang plate eh, ano? Two minutes. Baka sadya, kaya kayo namamagaw eh. Na, bilisan nyo. Si Ina eh, pauwi na. Hindi nabubuksan to dito.
Girl, ito na yung magpapakahirap.
Hindi nabubuksan to, yun oh. Bobo. Bobo nyo naman.
Wow. Sige, kain lang kayo.
Pala yun. Agad. Hindi, wala.
Walang lasa.
Lasang juice, promise. Yung huwag niyo ako tatag, ha?
Takas tayo, hinele ko pa.
Lahat tayo takas. Ang alam lang, kakain. <laughs>
Sa I G pwede.
Wala, promise. Wala.
Be, okay lang. Walang lasa.
Si Nini hindi pa din pwede sa I G. Bakit ang sala ikot mo? Pag ganun yan.
Pagay, pagay, on.
Pag ganun.
Kagulo ka.
Pa-star.
Stars?
Mamaya yan.
Yan na, manginginom.
Mamaya yan.
Yan na, mabato.
Tayo na.
Mamaya makikita nyo may mga pula-pula na yan. <laughs> Ay, nag-e-empake siya. Ngete.
Ha?
Nakahiga na. Hello.
Geng, geng, geng. Hmm? Hmm?
Geng, geng, geng.
Hmm. Hmm?
Berbers.
Grease. Try naman natin to.
Sino yan?
Ice beer.
Ngi.
Sino ba to? Oo ah. Ito si Panpan. Oh. Ito.
Sino yan?
Spider-Woman.
Si Avengers.
Si Abe.
Kasi eh, Avengers.
Ito, si Batman. Ano, na nagalaw-galaw pa yan.
Hindi, si Marvel yan.
Si Marvel ba?
Uh, ayan o, nakalagay dito o Marvel.
Oh. Si Mini Heroes kasi to. So, naliit siya.
Ay,
Oo nga. Tama, na, naliit siya.
nalipad yan o.
Ha?
Lipad. Ganun mo. Eh, ganun o.
Hindi! Oo. Oh,
Ganun mo ulit.
nalipad.
Idapa mo ulit. Lilipad na.
Oh. Oh.
Superman! Da-da-da-dun.
Ganun daw yun. Oh, ito. Alam mo, anong pangalan nito? Punching.
Si SpongeBob.
Punching A. Ah.
Si Punching Bob. Ngi, ciao.
Collab!
Bye!
Collab!
Bye-bye!
Ayun ay, ano, nag-enjoy lang ako eh. Kahit natalo. Na-enjoy ko pa rin.
Hindi ako kita. Doon nga tayo dumaan sa may ilaw.
The next day.
Uy! Uy!
Wala lang, umpisa lang kopya dyan. Piyaya na yan.
Ano, kopya pa rin yun.
Piyaya pa yan. Suso tawag pag nakarating na kayo ha.
Wala na, hindi na masaya. Uwi na kasi, babalik na naman tayo. <laughs> Bye-bye.
Mali.
Wow!
Mali yan eh.
Mandiamo. Okay. <laughs> Yay! Gutom na.
Hmm. Ayan na.
Paano naman to eh? Ayun na, ayun na. Kita ko na.
Fredo, ate. <laughs> Lamig.
Ate, itong jacket.